Mga kawasak, welcome to Sapco. Ayan, paalis na kami. Dito kami sa terminal ng Sapco mga kawasak. Goodbye, Yanbu. Welcome, Jubail. What's up mga kawasak? Uh, dito na kami ngayon sa Sapco, sa terminal. Uh, tabang nag-aantay kami ng paalis. Kasama ko yung mga aking kaibigan, si Tantan. Tan. Saka si Elvin. Yan. Tatlo kaming babiyahe ng Jubail. So ang biyahe namin ngayon at Yanbu to Riyadh. Tapos Riyadh to Dammam. Yan. Mga siguro mga seventeen hours yung biyahe namin mga kawasak. Kaya ito. At uh, hintay kami, alauna ang alis namin. Time check tayo, twelve thirty-seven pala mga kawasak. Alauna pa ang alis namin mga kawasak. Bago po yan, mag-intro muna tayo mga kawasak. Peace out. So what's up mga kawasak, kakatapos lang ng ating intro. Ito, at uh, waiting kami dito sa terminal ng Yanbu. So eh, paalam na Yanbu kasi nalipat tayo sa Jubail ngayon. At sana may mga magaganda tayo mabablog doon sa Jubail pagdating natin doon mga kawasak. At bago pa yan, may kaibigan tayo sa dulo. Hello my friend, how are you? Good? No shout out? <laughs> Ayan, kaibigan natin. Uh, panibagong yugto ng buhay na naman, panibagong bilya, panibagong mga kasama ang aming susuungin ngayon. Kasi halos limang taon ako dito sa Yanbu. Ayan, pupunta naman ako ng Jubail. Uh, panibago naman. Pero kahit pa paano, may tropa tayo doon, si Jan Rutas, uh, si si Kel Totoy. Ayan, uh, pagka nakarating ako doon, chat ko kayo, puntahan niyo ako doon ha. Para samahan niyo akong ano, makabili kami ng mga katropa ko sa supermarket.
Bili ng mga unan.
Oo, ayan, Bin. Pagka dating natin, Bin, pupuntahan tayo doon mga yan.
Sadiq.
Ayan.
Hey, where's the toilet? There, downside? Huh? Toilet?
Hamam, hamam, hamam. Ayan.
Downside, there, downside.
Ayan, ayan. Yung, ham, yung hamam dito, C R, mga kawasak.
Moya, moya bas. Kabir mafi.
Ah, moya bas.
Eh, only moya.
Ah, moya. Ah, moya lang daw. Ihi lang daw mga kawasak. Bawal daw kung ng tawae. Ayun mga kawasak. At uh, eto, waiting kami dito. Tingnan nyo mga kawasak yung sa labas. Ayan. Still uh, here, waiting. At salamat pala sa mga naghatid sa amin. Si Richard, Justiniani, Romel Lornoria, si Rap. Si Rap, di ko alam apelyido. Basta Rap, ikaw alam mo na yun. Si Alex Alipostain, salamat din sa'yo na uh, paghatid. At si Ibrahim, yung coordinator namin. Malaking tulong po yung ginawa nyo at napakataba sa puso na paghatid mo sa amin tatlo. Salamat sa inyo at uh, Ingat na lang mga tropa. Yan, at kita-kits na lang tayo or chat-chat na lang tayo, video call, yan, mga kamusta tayo dyan mga kawasak. Yan. I, oh, iimo na si Tantan. Alis na. Oh, alis na yata kami mga kawasak. Uh, update ko kayo mga kawasak kung paalis na kami mga kawasak. Peace out.
Two kilometers later.
What's up mga kawasak? Uh, dito kami sa stopover ng Sapco. Uh, nasa Madina daw kami. Madina. Yan. Welcome to Madina mga kawasak. Uh, kasalukuyan pong nag-ano sila. Uh, nag-share yung aking dalawang kasama. So time check tayo mga kawasak. five thirty na po ng hapon. Umalis tayo ng alauna doon, five thirty na ng hapon.
Kala ko yung order ka na.
Hindi pa. Ikaw eh pa si Tantatan. Oh, nasa, nasa Madina pala tayo.
Madina ba to? Oo, sabi.
Tinanong ko doon sa driver, Madina daw. Ayan, uh, mga kawasak, uh, kakain muna kami, bubotyaw muna kami kasi mahaba ang biyahe ito. seventeen hours yan. Balik ako kayo, update ko kayo mga kawasak pagpaalis na ulit kami.
Hours later.
What's up mga kawasak, uh, dito kami ngayon sa ano, hindi ko alam kung anong lugar to. Stop over muna kami, gabi na. Apat na kami ng gabi. Time check, uh, ten fifty-one na po mga kawasak.
Okay.
Stop over muna. Dito, pahinga. ten fifty-one. Haba-haba pa biyahe na mga kawasak. Uh, uh, bukas pa ang dating namin sa ano, sa Riyadh. Bukas ng umaga. Mga alas siyete mga kawasak. Ito yung bus namin ito. Hmm. Tagal ng biyahe, isang araw. Mula Yanbu hanggang Riyadh. Tapos pagdating namin ng Riyadh, stop over ulit, papunta namang Dammam ng mga yan. six hours yata yan, papuntang Dammam. Hindi ko lang sure mga kawasak. Update ko kayo mamaya pagka nasa Riyadh na kami mga kawasak. Uh, ang hirap ang biyahe. Uh, tulog lang inabot, puro tulog mga kawasak. At uh, balik ako kayo mga kawasak pag nasa Riyadh na kami. Peace out.
Two hours later.
Mga kawasak, nasa Riyadh na kami mga kawasak. At uh, gulo pa ng buko. Oh. Uh, time check tayo mga kawasak. Uh, four seventeen ng madaling araw mga kawasak. So ngayon, ang biyahe naman namin ngayon ay papunta namang Dammam mga kawasak. Uh, tingnan nyo, nandito kami sa terminal ng Riyadh. So, sa salamat po sa inyong panonood mga kawasak. Tapusin ko na po yung video ko dito sa Riyadh. At panibagong vlog tayo papunta namang Riyadh to Dammam mga kawasak. Peace out.
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down.